Saka yung pagpunta ko sa beach, hindi ako natatapon ng ano. Oo, hindi ako natatapon. Yung sa akin, yung dumi lang. Oo, tsaka hindi naman ako.
Ay, mga ang lalaro,
Ah,
Hindi
hindi, ganun din yun sa akin. Kasi yung mga ibang ano ko, mga kupal na yung kanina, ay yung nakarang araw, sabi ko sa'yo, sa kaya, yun, na ano ko yun eh, uh, kabisado ko na yun, na papasok yun. Papasok. Di, alam ko naman si partner, mabait yan. May nagpunta na. Tsaka ako, ano ako, minsan ako na yung nahiya. Wala akong, yung nagbakasyon nga, two weeks, napaupo lang ako dun sa ano, two weeks yun eh, bakasyon. Eh, yung sabi, kahit hindi tinapos, hindi ko
Galing.
saka, yung ano ko, boss,
Hindi naman po ano,
Hmm? Ito, patay muna. Hmm.
Hindi na lang
Ay. Inaw.
Apat na lang yun. Ay, magkano na. Brown. No. Nabuhat na niya.
Buhatan namin yun, pero yung pag wala kami yung ginagawa tapos pero ginamit namin sa mga paraan, lalo na wala sa tanggal na namin. Gawa namin ng tao. Tapos dagdagan na rin kami. Tapos tayo sa tapos pinapasa namin na
Sa yung oh, yung yung ngayon, ano eh, ah, yung sa akin, wala ko, ito, ito,
Lalo pag
Minsan na, na ano niya ako eh.
Sabi niya, sabi niya, ano mo na, sabi niya, may fifty minutes ko, eh. Hindi na sana ako eh. Init. Hindi ko na. Si ano, kilala ko dito na lang. Ay, may na ata ako dito. Hindi ko na.
Pag-ubot namin sa ano eh, wala.
Pili lang siguro.
Wala,
Pero ah, siguro inisip ko, yung tapos ng
Opo, yun meron po. Siyempre, napakita ko na namin dito. Kasi
Oh,
Hindi, magsasalang, magsasalang muna ako. Okay. Ito muna tayo. Ito yung accommodation namin. Ayan yung hallway. Puro Pilipino yung iba niya. Okay.
Di ba kita mo ba na kay kanabang pwede sa T V one dito? Kanang diya sa gym? May diha? May agyanan diha?
Muna natin dito.
Oh. Gikan sa swimming pool, paana. Para
Joke rin. Ano? Hindi namimigay. Ayan, binigyan ka dyan? Binigyan ako kanina ng isang libo noon, binawi din naman.
Binawi.
Oo. Yung ano?
Bumagsak?
Bumagsak. Hindi naman siya, bum- ano? Parang binigyan ka lang ng sensational, ganun lang.
Hmm.
Tres tres. Totoo nga. Yung, ano yun, Gates of Olympus. Oh, puta, sampu-sampu ah. Five, maka five hundred pa. Mhm. Sampu ba taya mo?
Hindi.
Ah, tres. Oo, sa tres talaga siya nagbibigay, Brad. Bagong link na yata yung laro.
Trigger.
Mhm.
Hmm.
Sayang. Bumili ka?
Hindi. Normal lang. Oo, oh, ayan o. three point seven five. Normal lang.
Automatic mo.
Ayan o.
Wala ka na naman.
Nagbibigay pa rin ng normal lang.
Ah, pag normal.
Hindi, lalaba ko lang para magsuka ulit sila dyan. <laughs> Tatlong beses bumagsak isang libo. Wala man na tumambol ni piso.
Anong nilalaro mo?
Oo, naglaro oh.
Sweet Bonanza.
Wala.
Sweet Bonanza?
Isang isang bili lang yun, tatlong isang, isang libong sunod-sunod, tatlong beses. Oo, oh, isang bili, three hundred bili ko.
Oh.
Walang ano.
Hindi wala tumambol ng puto.
Super buy.
Ha? Super buy.
Ito wala oh.
Ano yung super buy? Asan yung super buy na yan?
Ito.
Yeah.
Oh.
Gitna.
Ah, three hundred. Ay, ito? Ito na.
Kaya super buy.
Kasi pag hindi mag-super buy, malaki yung isang libo.
Ayan oh.
Oh? Magkano no? three hundred.
Hmm.
Ano naman mangyari pag sinover buy mo yun?
Lalabas ang libo.
No? Totoo?
Times one thousand.
Si Lucas.
Eh, kaso kung wala naman.
Oo, hindi epekto yun.
Oo. Oo nga, no.
Kaso mababa lang kasi point sixty lang yung taya mo. Ayun oh!
Oh, san libo. Uy, binig. Isa pa. Isa pa. Pisuhin mo lang. Oh,
Magkano ba tol?
six hundred point sixty lang.
six hundred agad?
Pusang na yun, di mo na ginawang piso.
Hmm. Bumagsak one thousand.
Sinasampul mo lang, bumagsak ano?
Hmm. Napapalo agad siya sa ano. ten times!
Di mo na Piso, no?
Oo. Hindi talaga para sa'yo. Oh.
Yun! Magkaroon sana ba?
Oh, sige pa. Sampu, kahit isampu mo lang yan eh.
Oh. Oh.
Oh. Isa pa.
Hmm.
Hmm, yan, dapat ganyan.
Magkano?
Oh, dalawang daan.
Times one hundred.
Hmm, times one hundred.
Sa akin, pre, tatlong beses bumagsak.
Hmm. Okay na. Di, panalo ka pa nine hundred. Point sixty yan? Pwede. Ano ba rin? ten times! Punta muna tayo sa labahan.
Din kalat na bugas din wala din kalat na bugas din wala din natunong tong ligid sa ah ah ano lagi ko screen.
Tapos na yun ah. Ang bilis maglaba. Ha? Tapos na yung maglaba ng sapatos.
Wow, ano to eh? Gago, galing na yun.
Sa'yo to?
Eh, ako na mag... Lalagyan ko na ng sabaw. Lutuin ko na.
Cute ng cellphone mo, sir, ah. iPhone ah.
Magkano nga iPhone, sir? three thousand?
Yan?
Ha?
four K?
Hindi.
Panalo lang sa scatter yan.
two eleven.
Ay, oh. Patingin niya, sir.
iPhone four, iPhone na yan?
Ah, grabe.
iPhone eleven? Pro.
Pro Max, no?
Pro lang.
Ha?
Pro.
Ba't yung Max may ano ba?
Mura lang yan. Sa iWadi kayo kumuha. May kasama pa laptop. One year na lang. Sa topic.
I- iPhone fourteen Pro Max.
O meron. Makakapamili kayo kung anong klaseng iPhone. Maraming free pa.
Ibis.
O freebies meron. Ngayon, meron din laptop na free. One year ang one year.
Magkano?
one hundred ninety-two. Ay, no, ang pinaka-presyo talaga nito is one, ano, uh, two one.
May free laptop.
May free laptop. Tapos, siyempre, tapos siya one year. Ano siya, uh, naging two three.
Ganda, pre. Kulbaan mo bigay nito.
Pero one year mo siyang babayaran. one ninety-two ang month.
Ganda niya, no?
one ninety-two ang monthly pare. Ay, wali pare, marami. Ah, pamili kayo pare.
Saka na ako kuha, sir. Sir, saka na ako kuha kung parehas din tayo ng sahod.
Oh, ah. Parehas naman tayo sahod ata eh.
Di ah.
Parehas. Wala naman tayo pagkaiba.
Pag parehas na sahod.
Oo, kukuha na ako, sir. Ah, kukuha na ako ng P S.
five K sahod yan.
Puta ka.
Kaya nga eh.
Five K, puta, pak na pak na pre.
five K? seven K.
seven K? Oh, lalo pa na.
Eh, yung mga manager siguro nasa ten K. No?
Oo. Puta, bibili agad ako ng kotse sa Pinas to kung nasa seventy yung sahod ko. Hindi ako magtatagal dito, layas na ako. Ipon na lang kailangan ko eh.
Pag dito, sama ng loob lang maipon mo.
Oo. Kung makakakuha ka ng idea dito, hindi ka makakakuha kasi ikaw ang kukuha ng company ng idea.
Oo.
<laughs> Hindi yung company yung magbibigay sa'yo ng idea. May plus pa, sama ng loob. <laughs>
Sabi pa nila, bright daw yung future mo dito.
Mm, build.
Bright niya sa mga kalahi nila.
Build pa nga eh.
Right na lang. Right na sa mga
Ngayon, wala.
ten years. Bakit? Matututo sa'yo.
Hindi, pero nung kay Kader dati, Mister Kader, talagang matututo ka. Hindi nila talaga yung mga
Ano, wala ko pa.
Tapos ka na kagad ba?
Kanina ko pa pinaikutan yan, tinanggal ko yung mga buhangin galing dagat.
Oo.
Oh, sobrang laki ng buhay ng dagat. So kayo, dun dyan na sa labas?